Tansya ng mga nakatakas, nasa 40 ang iba pang hostage.
Kami, nandyan kami sa baba. Sa second floor, may mga babae na narinig namin.
Ano?
Teacher daw, sabi ng Maute.
Buhay pa.
Buhay pa, ma'am.
Yung may pari daw na kasama.
Mayroon daw, ma'am. Sabi pa ng kuan, ma'am. Yung kumuha sa amin ng video.
Sa wanted list na ipinakalat ng PNP, dalawa ang kinilala ng mga nakatakas na bihag na kumuha sa kanila. Ang lalaking kinilalang si Alimar Hilal daw ang nagtali sa kanila, habang ang isa naman na kinilalang si Najib ang nagtuturo sa kanila ng sasabihin at kumukuha ng video.
Ano daw ang dapat niyo sabihin?
Sabihin mo sa kang Mr. Duterte, President, na kung hindi atras ang mga sundalo dito sa Marawi, talagang pupugutan kayo ng ulo.
Nasa 10 hanggang 16 na taong gulang lang daw ang ilan sa mga nagbabantay sa kanila. Pero kahit mga bata ay wala raw silang awa pagdating sa pagpatay.
May maliliit pa, ma'am. Maliit pa. Mga 10 taon siguro. Gumana ng baril.
Armas.
Baby Armalite yung dala niya. O, siya yung nagpipicture sa may pinugutan na ulo.
Noong Sabado, isang bihag ang pinugutan daw sa kanilang harapan.
Maranao, ma'am.
Pinugutan ng ulo, babae, lalaki?
Lalaki.
Doon?
Oh.
Sa harapan niyo?
O, sa harapan namin, ma'am.
Sa harapan namin.
Pinapakita sa amin kung paano puputulin yung ulo nila.
Ang iba sa kanila, nakalinya na rin daw kahapon na pupugutan.
Bawat isa namin pupugutan ng ulo. Tapos natakot na kami. Kaya lang hindi na kami naka pag-iisip ng mabuti na maganda para makaalis kami.
Kaya naman nakipagsapalaran na sila at tumakas habang abala ang Maute Group.
Nandun sila sa taas, ma'am.
Nagtago ng ano sa building.
May helicopter eh. Doon kami nakakuha ng tiyempo, ma'am. Tumatagak sila ng helicopter at saka eroplano. Humuhulog sila ng bomba.
So yung Maute, nasaan sila?
Nagtatago sa ano sa mataas na building.
Nagpuputukan.
Puputok din.
Oh.
Puputok din.
Pero habang tumatakas, nalunod daw ang isa sa kanila habang tumatawid sa ilog.
Pagtawid namin sa ilog, di namin siya nakita, nalunod na siya. Di na niya kaya yung kusog na agos ng alon ng tubig. Kasi 3 araw kami hindi pinakain.
Matapos matawid ang ilog, nakasalubong na raw nila ang tropa ng militar na agad tumulong sa kanila.